Day 1 ng training camp ng LA Lakers, ito nga ang nangyari dyan. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ang mga naging interview neto ni JJ Redick kung saan nagustuhan niya nga, mga idol, ang first day netong team ng LA Lakers sa kanilang training camp, kung saan binanggit niya na very focused nga daw ang mga players at ang kanilang binabanggit na attention to detail ay nakita nga daw ni JJ Redick dito nga sa pag-iensayo, pagpa-practice ng LA Lakers. Kanya ring nabanggit, mga idol, dito sa kanyang interview na this upcoming season ay binabalak niya nga na magkaroon ng 9-man rotation. Ibig sabihin niyan, mga idol, magiging very intense nga ang labanan dito nga sa training camp nang dahil magkakaroon nga ng very short rotation ng LA Lakers. Hindi nga kagaya, mga idol, sa mga normal na NBA team na halos 10 to 11 man rotation. Mukha nga gustong ipatupad ito ni JJ Redick para nga magkaroon ng consistency itong team ng LA Lakers sa kanilang paglalaro. At may kinompliment nga rin na player itong ang coach ng LA Lakers na si Max Christie. Sabi niya, "Christie is a guy who's earned our coaching staff trust over the last 2 months." At banggit nga rin dito ni LeBron James na talagang na-impress nga daw siya dito kay Max Christie at ina-expect niya nga daw na maging parte ng Lakers rotation itong ang kanilang batang player na 3 and D ang laruan, ang playstyle na kinakailangan ng Lakers ngayong season. At nabanggit nga rin dito ni LeBron James, mga idol, na there is nothing for him to accomplish nga daw in the NBA. Kumbaga na kumpleto niya na, mga idol, ang kinakailangan niyang i-accomplish at yung mga susunod nga daw na kanyang i-accomplish ay extra credit na nga lang daw. At ngayon ay atin na nga panoorin, mga idol, ang ilan sa mga kaganapan matapos nga ng first official practice neto ang LA Lakers. Ito yung, mga idol, yung kanilang ang extra shots na lamang post-workout, post-ensayo. Panoorin natin.
At yan nga mga idol ang ilan lamang sa mga kaganapan dito sa day 1 ng training camp ng LA Lakers. Talagang malapit na nga ang season and actually mga idol, ngayong Sabado ay maglalaro ng LA Lakers NBA preseason.